Nakwento ko nga sa nakaraang vlog ko na si Tomato nga ay di muna sa amin mag stay. Maganda nga na nandito siya dahil nakakapaglaro kami. At mas nasusulit nga namin ang bakasyon namin. Pero sa sitwasyong ito, parang gusto niya na mag-alsa baluta. Kasama nga sa routine namin ni Tomato ang magbasa. At ako naman ang mag-practice ng cursive. Para nga sa pasukan, hindi kami nabibigla sa panibagong pagsubok na naman nga ng buhay. Hindi po yan ka-OA yan. Mas OA ka pag umiiyak ka sa school dahil naninibago ka na naman nga sa pinag-aaralan mo. Pagkatapos nga namin mag-aral, papunta nga kami sa bahay nila Tomato. Hindi para ibalik siya, kundi pasyalan nga yung nagbabakasyon naming tito na galing pa nga sa San Juan Laiya. Pag nagbabakasyon nga kami sa San Juan Laiya, siya nga din ang nakakalaro namin doon. Kaya excited nga kami ni Tomato na makita nga ulit siya. Sakay nga kami dito sa jeep na dinadala ni tatay. Tignan nyo naman guys, na surprise nga ako dito sa pinagawa nga sticker ni tatay. Dahil nandito nga ang pangalan ng page ko. Nasabi ko na ba sa inyo na may ilang mga pasahero nakakakilala nga kay tatay? At sinasabi nga nila na napapanood nga daw nila ang vlogs ko. Ay salamat po sa inyo. At sa tatay ko na proud na proud sa pinaggagawa ko. Kung minsan nga makasakay ka dito, picturean mo. At i-comment mo nga sa mga video ko para naman ma-shoutout kita. Pero syempre, hindi porket na picturean mo to, ay baka naman ikaw yung makapag 1, 2, 3 di yan. Ay mai-vlog naman kita. Hindi nga agad kami nakapagsabi sa mga ina kami nga ay pupunta sa kanila. At ari nga ang napapala namin ay wala nga kaming nadatnan sa kanila. Ay nakalakpa ang pintuan nila. Ari nga si Tomato ay umiinit na nga ang ulo. At sa isip niya nga ata ay siya ay napaglamangan. At yung atang mga yun ay husay sa McDo nagkakainan. Habang nag-iintay nga kami din eh. Ito nga at kung ano-ano na nga nagagawa namin din ni Tomato. Kung hindi nga pabalik-baliktad din eh. Nakikipagboxing nga si Tomato din eh sa hangin. At nagulat pa nga si Mama at nagpiling gagamboy nga ako din eh. Hindi na nga kami makatiis din eh, kaya gumawa na nga kami ng paraan kung paano nga kami makapasok sa bahay nila. Sinubukan nga din ni Tomato maghanap ng susi. At ito nga ang tirangkok ang nakita niya. Itunungga pa nga. Sari-sari na nga ang ginawa namin din eh para makapasok. May nauuhaw, may naiihi. At meron naman ang cellphone ay lobat na. Pero hindi pa rin nga sumakses. Fast forward, dumating na nga sila. At ito nga yung tito namin na sinasabi ko sa inyo. Di rin daw siya magtatagal dito dahil siya nga daw ay nag-aaral pa. At ari nga si Tomato, excited makita ang tito namin. Pero nandito lang naman siya sa sulok, bumubuo ng sariling mundo. May ingay nga kami narinig sa kalsada. At ari nga, napatakbo pa nga kami sa labas. At may prosesyon pala at galing pala sila sa iba't ibang lugar. Dumidilim na nga at kami nga ay pauwi na. At tignan nyo naman ang nasyaron namin. May pinya at pati na nga itong kamute. Muntik pa nga magtampo rin si Tomato sa amin. Niloloko namin na maiwan na siya sa kanila. At ayaw nga ay at sumama pa din niya. Anong alam nyo na pwedeng gawin din sa kamuting ito? Comment nyo nga kung anong masarap na luto dito. Huwag kalilimutan mag-follow, like, and share. Salamat sa panonood. Thank you, Lord.